Idol, oh, nakakita kami ng basura dito sa laot. Yan mga idol, oh, may malaking lubid mga idol. Yan mga idol, oh. May malaking lubid mga idol. Swerte.
Di ba mo?
May container pa mga idol, oh.
Ito sa to.
Yan mga idol. Kaya yung malaking lubid na idol, oh. Malaki. Daming basura. May mga isda pa na patay. Yan mga idol, lumihila si Papang. Dugso siguro tayo idol, dugso. Maliit lang ito idol.
Yung kanina na
Samay siguro.
dagan.
Samay. Sagisi. Mga idol, sagisi. Ah, bonito mga idol, bonito. Sarap-sarap talaga ito mga idol. Yan mga idol, oh, bonito. Angat. Dakdakop. Malaki mga idol. Red card, patay. Oh. Isang banyera, isang balde.